Chiko, nung nahubsan na yung tinuon natin, inilagay na natin yung okra. At syempre, hinugasan muna natin yan mga chiko. At takpan mga chiko, mga fifteen to twenty minutes. Ihanda na natin mga chiko yung itlog na maalat at mga panakot niya. At wag nang maraming bisyo mga chiko, sibuyas, kamatis, kalamansi, suka. Wag nang lagyan ng asin mga chiko, kunting asukal na lang. At paghalu-haluin mo na lang chiko. Goods na yan. Okay na to mga chiko. Tara, kainan na.